Hello mga ka-showbiz, Kathryn Bernardo, binulalas talaga ang lahat-lahat sa kanila ni Daniel Padilla. Sila ay real, sila ay totoo, sila ay nagmamahalan, nag-iibigan bilang boyfriend at girlfriend. Hindi sila pakitang tao, hindi sila not just for money, not just for fans, pero totoong-totoo sila, nagmamahalan sila, sila ay officially boyfriend, girlfriend sa mahabang panahon. Daniel Padilla is the first boyfriend of Kathryn Bernardo at talagang minahal niya. Minahal siya ni Daniel at uh, tinuruan siya ni Daniel paano magmahal unconditionally. Ang pagmamahal, ang love, ang feelings ni Daniel for Kathryn ay totoo at unconditionally talaga ang ginagawang pagmamahal at pagtrato bilang babae kay Kathryn Bernardo. At sabi dito, we genuinely in love. O di ba talagang uh, totoong totoo talaga ang KathNiel, hindi for the camera lamang, hindi for artista lamang, kundi brilliant, real at totoo na nagmamahalan ang dalawang nilalang na to na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. At ito pa ang dalawang salita, comfort zone. Siya ang comfort zone ni Kathryn Bernardo at uh, love ang uh, tawag talaga. Love na love talaga, may pagitan talaga, may namamagitang love sa kanila bawat isa, hindi plastikan. Comfort zone guys, oh my God, talagang in love sila sa bawat isa. Kaya huwag na tayong malungkot, ganyan talaga ang buhay, may katapusan at may ending ang happy ending.